Alam niyo po ba na hindi po tayo nagsusstore ng vitamin C? At hindi din po nagpo-produce yung ating katawan ng vitamin C. So kaya napakahalaga po talaga na tayo po ay kumain ng mga pagkain na tinatawag nating whole foods that contains high amounts of vitamin C. Napakalayo po ng mga sustansya na makukuha po natin sa mga whole foods. Dahil po pag whole foods ay meron po itong fiber, meron po itong other vitamins aside from vitamin C, meron din po itong minerals, phytonutrients, bioflavonoids, at itong mga sangkap na ito ay balanse. At dahil po sila ay balanse, ay hindi po tayo magkakaroon ng mga tinatawag na side effects. So kaya po ngayon, ipapakita ko lang po sa inyo, no? Ano po talaga yung kaibahan? Kasi doon pa lang po sa mga capsule, doon pa lang po sa mga tablet, ay makikita na po talaga natin kung natural po yan o kaya synthetic. Ito po, titingnan lang po natin, no? Itong isang tablet form. So, pag tiningnan po natin ito sa loob, ayan po, no? Makikita niyo po talaga, no? Na wala po silang mga green. So, wala po talaga silang mga itsurang plants. So, makikita niyo na mga chemical talaga ang laman. Ito naman, so pag tinanggal po natin ito sa capsule, so ayan po, makikita niyo talaga, no? It's powder form. So, at pag nilasahan niyo po actually yan, lasang chemical po talaga. Tingnan po natin, no? So, ayan, kitang-kita niyo naman po. Kaya po clear capsule yan, para makikita niyo po talaga yung laman na mga green. Ayan po, makikita niyo po. Mga green po yan kasi mga powder lang po yan nila. Bignay, kamo-kamo, guava, guyabano, moringa, mangosteen po, at rose hips. Mga nagtatanong sa akin, no, nagko-cause po talaga ng kidney stone itong mga tinatawag natin na mga synthetic na vitamin C. May link po kasi ang sodium at saka yung ating calcium. Pag masyadong pong tumaas yung ating sodium sa ating katawan, ang nangyayari po ay nilalabas po ito sa ating katawan. At hindi lang po yun. Itong mga sodium na ito, itong mga ating vitamin C na nagtataglay po ng sodium ay mako-convert din po yan sa oxalate. So, saan po ba ito na-excrete? Na-excrete po ito sa kidneys po natin. So, yung calcium po at saka yung oxalate, they combine together doon po sa ating kidneys to form what we call kidney stones. And worse po, dahil po ay lumabas na po itong calcium, no, sa ating katawan, eh nagdi-deplete din po ito sa loob ng ating katawan. At ang nangyayari ay nagkukulang na po ng calcium yung ating mga buto, leading to what we call osteoporosis. Tapos yung ating pong mga ipin ay mauubusan din po ng calcium yan at magiging marurupok po sila, no? At hindi lang po yun. Yung calcium na ito ay pwedeng mapunta at titigas po sa ating mga ugat.
At ang tawag po dito ay atherosclerosis, na sanhi naman po ng mga heart disease at saka yung pagko-cause ng heart attack and stroke. So to really experience the benefits of vitamin C, like the antioxidant effect, boost the immune system, and to repair, no, the tissues in our body, at saka yung production ng collagen na yan, napakahalaga po talaga, no, na uminom po tayo ng natural vitamin C. Kaya po, huwag po tayong uminom ng basta't kahit anong vitamin C. Dapat po talaga ay natural.